Okay guys, pala guys, kami guys sa dagat guys, dito kami, maliligo kami guys. Tsaka guys, magba-vlog ako guys. Doon ako pupunta guys sa bangka ko guys, at saka sisisid ako papunta dito guys sa seawall guys. Yan guys. Ito ko guys. Dito guys. Yang butas guys, papasukin ko yan guys, at saka pupunta ako dito guys sa kabila. Dito ako lalabas guys. Yan guys, yan. Oh, dito guys. At saka lapad ito guys, ang papasukan guys, oh, na butas. Nandito guys. Okay guys. Guys, tingnan nyo guys, abangan nyo guys. Ikuan na.
Pause. So guys, andun na pala yung tito ko. Pupunta na siya dito. Sisisid na siya. Punta doon. So, tignan natin. Siya, so sisisid na siya. Isa. So, yun na guys. Sisisid na siya. Abangan lang natin siya kung andito na ba. Oh, wait lang. Wala pa siya. Andito na guys. Dahan-dahan na. Yun. At malapit na siyang makapasok. Yun na, nakapasok na siya. Pupunta tayo dito. At andito na siya. So guys, hinihingal pa siya dahil ang haba yun. Bye-bye.